While I'm turning to starboard later on, please keep. I'd like to stay as close as possible to this pier.
Dikit kami kaya docking. Kaya inihanda namin yung mga lubid ngayon sa spring.
Quicklime ang loading namin sa loading port. Ito ay powder chemical na panghalo sa mga steel plate, bakal. Kung gusto nyo pang malaman kung ano ang quicklime, search nyo lang sa internet at kayo na lang ang bahalang magbasa. Dito sa loading port, mga dambuhalang makinarya para sa paglulod sa barko. Kompleto ng mga high-tech na kagamitan sa makinarya nila. Isang tao lang ang nagkontrol sa dambuhalang makina. Mabilis lang sana ang paglulod nila sa barko namin. Mahigit kumulang isang araw lang sana, pero pag ang kalikasan na ang magdesisyon, wala na kami magagawa. Naabutan kami ng ulan kaya tigil kargada muna at nagantay kung kailan matatapos ang ulan. Kaya si Kapitan nagdesisyon na pagpalipasin muna ang ulan para di na maabala pa. Pag-usapan muna natin ang mga kaganapan bago kami nakakarating sa loading port. Bago mag-loading isang araw, mahigit ang preparasyon sa cargo hold para sa kargada. Tinatakpan namin ang mga maliliit na butas sa cargo hold. Bago kami umakyat sa matataas na hagdanan, kompleto kami sa safety gear. Dito sa barko, isang pagkakamali lang sa trabaho, pwedeng maaksidente. Walang pagamutan dito sa barko, for emergency treatment lang. Kaya dito sa barko kailangang iwan sa Pinas ang mga mabibigat na problema kasi pwede pa yon ikapahamak sa sobrang pag-iisip. Dito sa barko halos lahat ng trabaho maging delikado pag hindi mag-iingat. Kaya dasal at focus, pag-iingat ang kapital dito sa barko. Napakarami ng mga marinong Pinoy ang napauwi dahil sa aksidente.
Sa mga oras na to nakakarating na kami sa loading port namin. Medyo mahirap ang puerto nila. Kailangan din naming maalerto sa kama ni Kapitan. Kunting pagkakamali lang, pwede kami mabangga sa puerto. Medyo maliit lang ang puerto nila at maraming corner. Kaya lagi kaming nagbibigay ng distansya kay Kapitan.
Starboard later on. Please keep, I like to stay as close as possible to the pier. Yeah, I mean on our jet, but I mean, yeah, this pier. Which is the south pier, not this northwest, sorry, southwest pier, let's say.
Docking ang tawag pag padikit kami sa puerto. Ang docking naman pag paalis na handa namin yung mga lubid. Ngayon sa spring. Sa kayan. Sa headline, dalawang headline. So yun ang ginagamit pag padikit na. Antay lang namin yung mandar ni Kapitan sa pagmuring sa pagdikit. Next tayo maya, pumuring. Let's go.
Sa pagdikit ng barko, maraming mga mooring rope ang kailangan. Bawat mooring rope may pangalan. Sa mga matagal na barko, alam na nila lahat dito. Pero sa hindi pa nagbabarko, ang video na to para sa iyo. Ang barko may forward station. Ibig sabihin, sa unahan ng barko. Up station naman ang tawag sa puwitan ng barko. Sa unahan ng barko, diyan ang forward spring rope at headline para ang barko hindi gumagalaw. Sa up station naman, dyan din ang up spring rope para matibay, para kahit umaalon sa puerto, hindi gumagalaw ang barko. Mooring and mooring operation, isa rin to sa pinaka-risky na trabaho ng mga marino. Accident is an expected happening, kaya minsan kabado kami sa operasyon na ito. Simple lang tingnan ang trabaho pero pwede rin ikapahamak sa bawat isa. Padikit na kami sa puerto. Pagpasok pa lang namin, medyo mahirap pero diskarte lang ni Kapitan. Kami lang magbigay ng distansya para di siya mahirapan sa pagmaniobrada. Inihanda ko muna yung heaving line para mabilis na lang ibigay sa lineman. Pero sa unang pagkakataon na pagbigay ko, hindi umabot sa puerto.
Hey!
Sana sa pangalawang bigay ko, makaabot na sa puerto.
That rooster crowing 6 a.m. Black rifle coffee, a few good friends, watching the sunrise in a deer stand. Hell yeah, that's my kind of country. Casting a rod out on the lake, ice cold beer, drop tailgates, watching the sunset, fall asleep. Hell yeah, that's my kind of country. Out where the green grass grows, it's just one stop sign to a simple life off a dead end old dirt road. Cowboy hats, pickup trucks, four-wheel drives, digging up mud, sipping whiskey from a Dixie cup. Hell yeah, that's my kind of country. Rodeo buckles, worn out boots, wide open fields, small town roots. We like to eat what we shoot. Hell yeah, that's my kind of country. Listen up. Digging up dirt with these two hands, praying for rain, working that land. The fear of God instilled in every man.
To headline?
Hell yeah, that's my kind of country. Friday night lights, old town squares, Jesus chicken and county fairs. Sunday mornings are a family affair. Hell yeah, that's my kind of country. Out where the green grass grows, where the green grass, it's just one stop sign to a simple life off a dead end old dirt road.
Utos ni Kapitan, ibigay na ang headline para makadikit na kami sa puerto.
Cowboy hats, pickup trucks, four-wheel drive, built for tough, American flags flying in the mud.
Para winch na lang ang maghatak para mabilis lang maka-alongside.
Hell yeah, that's my kind of country. Rodeo buckles, worn out boots, wide open fields, small town roots, where the colors run red, white, and blue. Hell yeah, that's my kind of country. We shake hands with everyone we meet. We say hello, that's my kind of country. That's my country. There's no place I'd rather be than off an old dirt road in a pickup truck, in the back of the bed with the one I love, kissing under the stars till the sun's back up.
Sa mooring operation kailangan focus sa trabaho kasi sa operasyon na to, delikado.
Yeah, that's my kind of country music on the radio, taking our time, taking it slow, getting lost where the green grass grows. Hell yeah, that's my kind of country. Opening doors, shaking hands, saying yes sir and thank you ma'am. It's just how we are, it's who I am. Yeah, that's my kind of country. That's my kind of That's my kind of country. That's my kind of country. That's my kind of country. That's my kind of country.